Good morning! Day 2 na natin dito sa Montclair. Tayo ay pupunta sa, syempre sa trabaho. So dumating ako dito kahapon, umaga, around magte-10 na yata, o 9:55. Pero dumating ako sa site kahapon, almost 12 na. Kasi traffic din, mahaba ang biyahe. So ngayon ay Tuesday. So second day natin, punta tayo sa ating Montclair. Okay, let's go! Pero bago yan, atin munang ilagay itong do not disturb para hindi pasukin. Yan. So tayo sa hotel. Meron free breakfast eh, pero parang ayaw ko <laughs> kumain. Kasi maaga ko sa office. Dadaan na lang siguro ng Starbucks. Tsaka isang tinapay doon. Ito yung kanilang restaurant. Sarap din dyan. Pero papasok muna tayo. Ngayon ay 7:47. So medyo maaga pa. Daan muna tayo sa kapihan. Ito nga pala ako nakastay. It's Double Tree by Hilton. Yan. Then, ito yung ating car rental. Jeep. Okay, start. Parang may tubig na nakulo ah. Ano yun? Anyway. Drive tayo sa work. Pero set up muna natin ang map. Kasi hindi ko alam. Magandang weather ngayon. Parang Parang ang ano na ay 73 ang average temperature. Hindi masyadong mainit. Kahapon nga pala, naglakad ako dito sa area. Ganda, maganda yung mga bahay dito. Mga medyo mga luma, pero ang gaganda ng design. Maganda, kagaya ng isang yun, no? Ganda, oh. Mamaya, lakad ulit tayo. Mag-video tayo dito sa neighborhood. Maganda ng bahay.
Good morning. Can I get you started with any food items?
I'll get the Impossible sandwich.
Impossible. Any other food?
No. Yeah, that's all. And then one cafe latte.
A latte, what size?
Grande.
Grande, hot?
Yes, hot.
What else can I get for you?
That's all.
Sorry?
That's all. Thank you.
Can I have your name?
Marcelo?
All right, Marcelo, we'll see you up here. Thank you.
Yes. That's all. Thank you. Nagpagawa ko ng ID. Kasi yung aking ID, hindi ko makita. Baka naiwan ko sa Indiana nung nagpunta ko doon ng last time. Last month. Kaya, ayun, hindi makapasok ng building. So, nag-request ako ng bagong ID. Yan, binigyan ako ng bagong ID. Kaya, ayun, yun lang. Bagong ID. Pwede naman. Pero, syempre, huwag maabusuhin na pagawa ka ng pagawa ng ID sa bawat site na pupuntahan. Gagalit sa'yo yung security. Actually, hindi security. Parang regulatory team. Yun, mga ganun. QRA kung tawagin. Alright. Ito nga pala yung building. Yan. Papasok muna tayo, okay? Later ulit.
Okay. Out na tayo. Ngayon ay 5 o'clock na. Hindi pa ako nagtatanghalian. <laughs> Pero nag-snack naman ako kanina. Kumain ako ng chips. Pero okay, gutom na. Ay, napasarap sa trabaho. Ito nga pala yung bundok dito. Oh. Meron pa rin siyang snow eh. Kita nyo doon? May snow cap pa rin eh. Yun, malamig dito. Ayun. Sarap ng init ng sasakyan. Babad sa araw. Okay. Ayun. Ayun, di pa nga ako nagtatanghalian. Pero nag-break naman ako kaninang anong oras ba yun? 2:30? Kasi sunod-sunod na aking meeting. Tapos, bukod sa meeting, meron pa akong tinrain na supervisor. Bagong hire. Hindi yung bago. Na-hire siya February. So, kailangan niya ng orientation ng labor management. So, nagpa-orient sa akin. And then, yun, nakalimutan ko na magtanghalian. Kaya ngayon, kakain muna tayo ng ano, dinner na. Dinner na yun. Kasi late na siya masyado. Sabi nung isang Pilipino dito, masarap daw yung ano, yung Thai Tani cuisine, Thai restaurant. So, check-checkin natin kung doon tayo kakain para matikman naman natin, okay? Ayun, dito na ako sa hotel at tapos na akong kumain. Nga pala, may naalala ako kanina sa work. May nagtanong sa akin kung ano daw trabaho ko sa Amerisource. Sabi ko, ano, ako ay process engineer. So, ang sabi, oh, di magaling ka sa math kasi engineer ka, no? Napatawa naman ako kasi sa totoo lang, hindi ako magaling sa math. Pero parang ang impression kapag engineer ka, magaling ka sa math. Which is, yun naman talaga yung ano, impression.
Kasi, syempre, nung college, ang dami na nga, madami kaming math actually. Pero hindi ko masasabi na magaling ako sa math. Magaling akong manulat. <laughs> Hindi, joke lang. <clears throat> Ano ba? Paano ko masasabi? Basta ano lang, alam mo lang gamitin yung formula. Paminsan-minsan kailangan mo sauluhin, kailangan mo i-memorize yung formula. Pero ang pinakamahalaga sana, pinakamahalaga, alam mong gamitin yung formula. Yun ang tamang term doon. Kasi dito naman, kahit naman sa work, hindi naman ako, tuloy lahat ng pinag-aralan ko nung college, wala ka pa ako nagagamit sa trabaho. Mga pera doon sa mga basic, syempre. Yung mga multiplication, division, normal yun, kailangan yun magamit mo. Pero most of the time, nagka-calculator ako. Yun, hindi out of thin air ay masasabi kong sagot. Masasabi kong sagot, pero sa malamang mali. <laughs> Yun. Kaya ako ay nagka-calculator. Yun. So, yun lang. Kahit nga nung high school eh. Alam ko, nag-summer ako nung sa math. Parang trigonometry yata yun. Then nung college, nag-summer din ako sa ano. Summer ba? Hindi, ano pala, inulit ko yung analytic geometry namin nung college. Kasi bagsak ako. Yun. So, hindi ko masasabi na magaling ako sa math. Pero marunong akong gumamit ng formula. So, yun. Yun na masasabi na kung sa tanong na kung engineer magaling sa math or hindi. Sa akin na, hindi ako magaling. Pero yung mga kaklase ko, masasabi ko na magagaling sila sa math. Yun. Kasi ang mahalaga sa akin, kaya mong gamitin yung formula na para dun sa problem na kailangan mo i-solve. Yun. Libre naman gumamit ng calculator. Saka ngayon kasi i-google mo lang, minsan sasagot, lalabas na yung sagot eh. Lalo na ngayon may AI. Pwede mo i-type doon kung ano yung problema mo, bibigyan ka ng AI ng sagot. Pero syempre, kailangan mong i-confirm or i-check kung tama nga yung sagot. Sa work ko naman, mas Dalas gamitin namin ng Excel. Sa Excel naman kasi, same din, kung alam mo gamitin yung formula, i-input mo lang dun sa Excel, kukumpute na yon ng Excel. Hindi mo na kailangan i mano-mano na multiply, divide, subtract, anong percentage nito. Yun, simpleng ano lang, math. Ayun, naalala ko lang kasi nga, natanong ko kanina kung ano daw trabaho ko, sabi ko process engineer ako. Ang unang impression, o di, you're good at math. Ayun lang. Okay? Sige. Uwi na. Ayun. Spring na nga pala. Kaya marami na ako nakikitang magandang flowers dito sa tabi-tabi. Yan. Gaya nito, purple. Yan o. Dito tayo sa room.